Hello guys, for the video, ito ang gagawin ni Jelian. Magdadrive daw ng car. Yan o, si Jelian. Drive ng car daw dito sa Robinson. Ang sexy mo pa, JJ. Yan o, si Jelian. Nagdadrive ng car. Hello guys! Andito naman si Jelian sa Robinson. Sa kabilang sasakyan na naman. Yan o, feel na feel niya. May pa-smile-smile pa si Jelian. Yan o, yung bata, feel na feel niya maglaro dito sa Robinson, guys. Hello guys! Ito ang gagawin ni Jelian. Maglalaro daw ng bowling-bowling. Yan o. Sushoot na daw. Tamaan niya yung mga bote-bote. Yan o, si Jelian. Feel na feel niya maglaro dito sa Robinson. Sige na, Jelian, maglaro ka na. Tinitignan mo pa sa kabila kasi na naglalaro sila. Yan o, maglalaro daw si Jelian. Pero si Jelian, sexy naman naglalaro yung bata. Ang sexy niya, oh. May paganon-ganon pa si Jelian. Sige lang, Jelian, enjoy ka lang dito sa Robinson. Jelian, enjoy. Hello guys, for the video, ito ang gagawin ni Jelian. Magsushoot daw ng bola dito sa Robinson. Yan o, yung bata. Nagsushoot ng bola pero sexy naman naglalaro. Yan o si Jelian. Sige na, Jelian, i-shoot mo na. Ang tagal-tagal mo, ang dami nang lumabas ng bola. Yan o si Jelian, i-shoot niya na yung bola. Enjoy ka, Jelian, maglaro ha. Dito sa Robinson, guys. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Hello guys, for the video, andito kami sa Jollibee. Nag-order si tita ko ng Jollibee namin, panggabi namin. Yan kasi ang gusto ni Jelian. Konti lang tao dito sa Jollibee, hindi madami. Kasi hindi naman Sabado at Linggo.
Yan o, yung mga pag-orderan, nag-prepare na sila. Yan o. Si Jillian di lumabas. At kasi yan dito sa gilid ko. Nakaupo ako. Nagbibideo dito. Yan o, mag-order muna kami ng Jollibee namin ni Jillian, guys. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Hello guys, si Jillian pa-model-model dito sa Jollibee. Yan o, si Jillian. Mag-order daw si tita ko dito sa Jollibee. Kainin namin mamaya. Yan o, si Jillian pa-posing-posing dito sa Jollibee. Konti lang yung tao. Si Jillian, sunod ng sunod ng camera. Nagbibideo ako. O, yan o, si Jillian. Sinusundan niya. Order muna kami. Hinihintay ko yung order. Bye-bye guys.